Happy ang New Year sa marami sa ating mga kabalen, maliban na lamang sa ilang anim na pung individual na nagtamo ng firework-related injuries o naputukan. Kaya naman ang Pampanga Provincial Police Office o P P O, patuloy ang krusada kontra iligal na paputok kahit natapos na ang holiday season. Nitong Lunes, January six, muling sinira ng mga pulis ang kanilang mga nakumpiskang iligal na paputok matapos ang kanilang flag ceremony sa Capitol Compound sa siyudad San Fernando.
Confiscated ito uh, doon sa mga walang permit at saka yung mga illegal na paputok. Bali na sa thirty thousand, more or less thirty thousand.
Nakumpiska ang mga sinirang paputok mula sa iba't ibang operasyon ng P P O kasama ang Municipal Police Station sa probinsya mula December thirty-one hanggang January one. Ayon sa Information Officer ng Pampanga P P O na si Police Major Joy Placido, malaki ang naitulong ng police visibility sa pagpapanatili ng kaayusan nitong holiday season.
Yung personnel natin sa dineploy ngayon is uh, sa station po, uh, ninety ang nasa labas, then yung pong nasa loob lang ay uh, ten percent lang. Kaya po halos lahat ang personnel natin nasa labas para magbantay lang sa ating mga kababayan.
Bagamat may sixty firecracker-related injuries na naitala sa lalawigan mula December sixteen, twenty twenty-four hanggang January six, twenty twenty-five, maituturing namang generally peaceful ang naging pagdiriwang ng holiday season sa probinsya.
Uh, Pampanga is safe dahil sa uh, enhanced police uh, presence pala at saka sa quick reaction, uh, quick reaction na uh, unit natin at sa paglaban sa ano sa mga crimes, uh, private armed groups po.
Dagdag ni Placido, mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman ng mga tao tungkol sa epekto ng mga paputok, ang collaboration ng mga local government unit at ang partisipasyon ng komunidad upang mabawasan ang mga firecracker-related accidents tuwing bagong taon. Ashley Punzulan, C L T V thirty-six News.